All right, mga kasimanwa, manuwa, iya kita sa may uh, bahay ni Tatin Karang Rojas Avenue, iya sa Banwa Ita Kalibo. Aga ko aton yani nga balikan kay ina kara mga nga agahon, hay uh, sa kasagsagan ni try ko nga mabaskog nga nga hangin uh, mga kasimanwa, Bangod man nga ni nga mabaskog nga ugan, aga hangin, nga daga ita bagyo nga na mga kasi manwa haya tatlo ka arko ite kara nga uh, ati atihan decoration dong natumbay ya sa may uh, ita roha sabi nyo kasi nga ni sangka sagakyan pagid rong uh, natumbahan no kaina mga manwa ag makaroon nakita naton nga matapos sa uh, nga insidente kaina hay gin anay no temporaryo anay nga ginbuo buo uh, nga mga arko nga nakabutang iya karon sa kabaan itro ha sabi niyo makita naton no uh, padayon nga gina ano makaron gina panghual or gina pangbuo ro nga mga arko mga kasi gamit ni try karon nga iya sakay nanda sa rekon nga sangka truck mga kasi manwa uh, para maiwasan anay rung, aksidente, kaparece, nga aksidente ka pares ina nga natabo nga to mga kasi manwa kusin nga ni tatlo gid anak ka arko ro nga natumba no aga duin tangani asang ka do nga ah, hatogpaan gid na ka mga kasimanwa kasi niya ni basad rong likod nga salamin no itray try karang sagakyan ag gupi mandong ah, sa may bubong nga parte ko sa nga to mga kasimanwa So after matarong record nga uh, incidente kay Ina haya uh, gindagaan ay sa aton nga estasyon uh, ita uh, Kalibo Municipal Police Station daw nga sa agin uh, nga uh, record rong uh, insidente. So after karaga giman nga nag uh, uh action mat aton nga uh, Kalibo Mayor Jurisukro Jury nga uh, para i uh, uh, clear anay or uh, kumbuon anay rong mga uh, ko nga nga nakabutang no sa katunganan it karsada nga ng mga kasimanwa agodwa pa ita uh, iba nga mga or di kaya uh, saray ka, nga masunod no nga mga inora sinadlaw kung magbasko pag itro hangin at kung posibleng nga matumba pag mga rayang nga mga arko hay uwagun ita uh, mga nga, madamay no sa kapareho nga aksidente kay ina mga kasimanwa so rugin pabilin lang yakara sa karsada Hararay ka rin nga uh, medyo box nga ra, no nga ginaobra nga pang tukod nanda mga kasi no balido yun lang ane rogin pabilin sa karsada mga kasi kita naton uh, haron ginakarga nanda nabutang nanda sa truck uh, sa sakyan nga ra, no aga pagabalikon no kung mag-okay uh, mag yon okay daton karang panyempo mga kasi So, yun yeah, na no, sa so may kahabaan, itaron ka nga roha sa Avenue Calibo, mga kasi manwa. So, uh, do you know, uh, sa atong ka nga uh, mga driver, nagabiyahe, makaroon nga oras, kapin pa makarahayag, uh, bagyo, uh, grabe yung duugan, uh, grong uh, hangin, ay magdahan yung gigira sa pagmanihar har ko, aton ka nga uh, mga bihikulo, mga kasi So, eh, Raya, nairapin ka ra nga may nga uh, update, no? Maghalin niya ka sa aton nga uh, area of responsibility, mga manwa Ako si Kasimanoa nga Jenny Lingga, no? Energy FM Kalibo, manwa ko, palangga ko.